Ang Amerikanong Pangulo na si Donald Trump ay magbibigay ng talumpati ngayon sa Pangkalahatang Asembleya ng United Nations. At alam mo, nagbigay na siya ng kritisismo laban sa United Nations, pati na rin sa Europa. Kasabay nito, pinuri niya ang sarili sa pagpigil ng maraming digmaan sa mundo. Kaya, iminumungkahi ko sa episode na ito na mabilis nating balikan ngayon, sa emergency na paraan, ang mga pangunahing pahayag ni Donald Trump sa United Nations General Assembly ayon sa pagkakasunod-sunod ng walang labis na emosyon. Gayunpaman, tatalakayin natin ng maikli ang sinabi ng Amerikanong presidente sa mga lider ng mundo. Ako si Alexi Pechii. Setyembre dalawampu't tatlo ngayon, talakayin natin ito sunod-sunod. Sige, magsisimula ako sa pagsasabing si Trump ay sinimulan ang talumpati sa pagpuri sa mga tagumpay ng Amerika. Ibig sabihin, sinabi niya na sa kanyang unang termino ay nagtagumpay siya sa ekonomiya at sa paglaban sa ilegal na pagtawid sa hangganan, ayon sa kanyang sinabi. Ngayon, walong buwan pa lang mula nang ako'y maupo sa pwesto. Tayo na ang pinakamainit na bansa sa buong mundo at wala ni isang bansa ang makalapit o makapantay sa atin. Mapalad ang Amerika dahil may pinakamalakas na ekonomiya, matatag na hangganan, makapangyarihang hukbo, matibay na pagkakaibigan at matatag na diwa sa buong mundo. Ito ay tunay na gintong panahon ng Amerika. O siya, dito na nagtatapos ang papuri. Pinuri ang sarili, tapos nagreklamo. Ang totoo, napilitan ang presidente ng Estados Unidos na gumamit ng sira o sirang teleprompter para bigyang diin ang kanyang malalim na reklamo sa United Nations. Narito ang sinabi niya, dalawang bagay ang nakuha ko mula sa United Nations, masamang escalator at masamang teleprompter. Nagreklamo siya na nasira ang escalator habang paakyat siya sa bulwagan ng pagpupulong. At ayon sa kanya, ano raw ba ang layunin ng United Nations? Sa ngayon, parang puro sulat lang ng matitinding liham ang ginagawa nila, pero hindi nila ito isinasakatuparan. Walang saysay ang mga salitang iyon at hindi nito masosolusyonan ang digmaan. At dinadagdag pa nila na ang United Nations ay talagang hindi epektibo sa kasalukuyan. Tinalakay ni Pangulong Trump ang kagustuhan niyang makuha ang Nobel Peace Prize at sinabi niyang lahat ng tao ay naniniwalang karapat-dapat siya dahil sa pagsisikap niyang mapanatili ang kapayapaan sa mundo. C P, sinasabi ng lahat na dapat akong makatanggap ng Nobel Peace Prize para sa bawat isa sa mga tagumpay na ito. Sabi niya, ibig sabihin nito ay natapos niya ang ilang digmaan. Para sa akin, ang tunay na gantimpala ay ang mga anak na lumalaking kasama ang kanilang mga magulang. Dahil milyon-milyong tao na ang hindi mamamatay sa walang katapusang at walang saysay ng mga digmaan. Hindi ako nababahala sa mga parangal, kundi sa pagliligtas ng mga buhay.
Sunod, didiinan ko na hindi makakakuha si Trump ng Nobel Peace Prize ngayong taon. Ngayon, kahit ipanukala siya, nominasyon lang para sa kasikatan at isang taon lang. Ganito ang proseso. Sunod, tinawag ni Donald Trump ang lumalaking dinamika ng paglutas ng sigalot batay sa paglikha ng dalawang estado sa Pangkalahatang Asembleya ng United Nations bilang gantimpala para sa Hamas, na kinumpirma ang mga panawagan para sa tigil putukan at pagtatapos ng sigalot sa Gaza Strip. Tungkol ito sa pagkilala sa Estado ng Palestina. Ngayong araw, kinilala ng Canada, Australia, Pransya at Nagkakaisang Kaharian ang Estado ng Palestina. At heto pa ang kasunod. Tungkol dito si Gavrit, si Gavrit. Tila pinalalala pa ang alitan dahil may ilang miyembro ng organisasyon na nagsusulong ng pagkilala sa Estado ng Palestina ng mag-isa. Dapat pagbayaran ng Hamas ang kanilang kalupitan ng malaking halaga. Ang pahayag ni Trump ay direktang tugon sa ilang bansa sa Europa na kumikilala sa Estado ng Palestina. Ang simbolikong hakbang na ito ay nagpalala sa internasyonal na pag-iisa ng Israel at hindi sinuportahan ng Estados Unidos. Sabi ni Trump, ang pagkilala sa Palestina ay parang gantimpala sa matitinding kalupitan, kasama na ang nangyari noong Oktubre pito. Kahit na tumatanggi silang palayain ang mga bihag o pumayag sa tigil putukan, nag-alok si Trump ng alternatibong diplomatikong paraan. Imbes na sundin ang hinihingi ng Hamas tungkol sa ransom, dapat magkaisa ang mga nagnanais ng kapayapaan sa isang mensahe. Palayain ang mga bihag ngayon, palayain sila agad. At idinagdag pa niya, dapat nating agad, agad na itigil ang digmaan sa Gaza. Kailangan nating tapusin ito. Dapat tayong magsimula ng negosasyon kaagad. Kailangan nating magkasundo para sa kapayapaan. Kailangan nating maibalik ang mga bihag. Pagkatapos, lumipat si Trump sa usapin ng digmaan ng Russia laban sa Ukraine at pinuna ang mga Europeo. Pinuna niya ang mga bansang Europeo sa patuloy na pagbili ng langis at gas mula Russia. At sinabi niyang hindi siya magpapataw ng bagong parusa sa Moscow hangga't hindi tumitigil ang Europa sa pagbili ng gas. C P, nahihiya sila at talagang nahiya sila nang malaman ko iyon. Dapat nilang agad na itigil ang lahat ng pagbili ng enerhiya mula sa Russia, kung hindi ay masasayang lang ang oras nating lahat. Tandaan na bumaba ang pagbili ng langis ng mga bansang Europeo mula Russia matapos lusubin ang Ukraine. Pero patuloy pa rin silang kumukuha ng natural na gas. At ang pangunahing bahagi ng pagbili ng langis ng Europa mula sa Russia ay napupunta sa dalawang bansa, ang Hungary at Slovakia. Sunod, tinawag ni Trump ang China at India bilang pangunahing taga-suporta ng nagpapatuloy na digmaan dahil patuloy silang bumibili ng langis mula sa Russia. Pero gayunpaman, partikular niyang sinisi ang mga bansang Europeo na sila raw ang nagbibigay ng kanilang ambag. Sinabi ni Trump na handa ang Estados Unidos magpatupad ng mataas na taripa laban sa Russia.
Ngunit muling pag-iisipan ng Russia si Trump tungkol sa pagpapatupad ng parehong mga hakbang. Sarkastikong sinabi ni Trump na matutuwa ang mga lider ng Europa sa kanyang pampublikong puna, pero ganoon talaga. Si Trump at marami pa ang naniniwala na siya mismo ang gumaganap ng mga tungkulin ng United Nations. Sinabi ni Trump na siya mismo ang nagpahinto sa pito digmaan. Binanggit ni Trump ang mga labanan sa pagitan ng Armenia at Azerbaijan, Cambodia at Thailand, Israel at Iran, India at Pakistan, Rwanda at Democratic Republic of Congo, Egypt at Ethiopia, at pati na rin sa pagitan ng Serbia at Kosovo. Pero may mga hindi pagkakatugma dito dahil alam nyo, ang koponan ni Pangulong Trump ay sinusuri ang mundo para maghahanap ng mga lugar ng kaguluhan na pwedeng ayusin para makakuha ng mabilis na tagumpay sa kanilang kampanya para sa Nobel Peace Prize. Noong nakaraan, sinabi ni Trump sa kanyang talumpati na gusto niyang makuha ang Nobel Prize at naniniwala ang lahat na karapat-dapat siya rito. Pero may mga tanong kung talaga bang tinapos niya ang mga sigalot na iyon at kung siya lang ba talaga ang may natatanging ambag dito. Pagkatapos, inanunsyo ni Trump ang international na pagsisikap para tiyakin ang pagsunod sa Convention on Biological Weapons gamit ang Artificial Intelligence-based na beripikasyon. Binalaan ni Trump ang mga bansa na mapupunta sila sa impyerno dahil sa kanilang patakaran sa migrasyon. Dito muna ako sandaling titigil. Sa kanyang talumpati, madalas lumilihis ng usapan si Trump. Habang pinapakinggan ko ang kanyang talumpati, madalas siyang lumilihis at napapalayo sa paksa dahil hindi gumagana ang teleprompter. At heto pa, kinokritika niya ang imigrasyon ng ibang bansa at sinisisi ang United Nations sa pagpopondo ng pag-atake ng mga migrante sa kanluran. C P, panahon na para tapusin ang nabigong eksperimento ng bukas ng mga hangganan. Kailangang tapusin na ito ngayon din. Ako ay tunay na eksperto sa bagay na ito. Ang inyong mga bansa ay bumabagsak na. Sunod, pinuri ni Trump ang sarili niyang mga pagsisikap sa pagpigil ng migrasyon na ayon sa kanya ay dapat tularan ng mga banyagang lider. Kung hindi, C P, ang inyong mga bansa ay mawawasak. Sunod, muli, inakusahan ni Trump ang United Nations sa pagpopondo ng hindi makontrol na migrasyon at sa paglikha ng mga problema para sa mga kanluraning bansa. Ayon sa kanya, ang mga programa ng United Nations ang dahilan kung bakit maraming migrante ang nagsimulang pumunta sa mga kanluraning bansa. Binigyang diin ni Trump ang misyon kontra kartel, nagbabala na wawasakin niya ang mga ito hanggang sa ugat. Si P, kamakailan lang, sinimulan nating gamitin ang pinakamataas na lakas ng sandatahang lakas ng Estados Unidos para wasakin ang mga teroristang Venezuelan at mga network ng kalakalan ng droga na pinamumunuan ni Nicolas Maduro. Tinutukoy ang presidente ng Venezuela.
Nagpadala ang sandatahang lakas ng Estados Unidos ng apat na libong marinero at sundalong pandagat sa karagatan ng Latin America at Caribe. Bilang bahagi ng pinaigting na pagsisikap laban sa mga drug cartel, nagbigay ng babala si Trump sa mga tinawag niyang bawat teroristang bandido na nagkakalakal ng makamandag na droga papasok sa Estados Unidos ng Amerika. Sinabi niya, pakiusap, tandaan niyo, wawasakin namin kayo. Sunod, iginiit ni Trump na ang renewable energy ay mas mahal kaysa fossil fuel. Sa pangkalahatan, tutol siya sa anumang uri ng berdeng enerhiya. Paalala ko, noong nasa Britanya siya, sinabi niyang, tanggalin ang mga windmill sa dagat dahil sinisira ang tanawin at hindi kapaki-pakinabang sa ekonomiya. Pagkatapos, lumihis si Trump sa script at nagpaligoy-ligoy. Tinalakay niya ang mga isyu sa kanyang pagsisikap bawasan ang krimen sa mga lungsod ng Estados Unidos. Tinawag niya itong carbon footprint ni Barack Obama, ang sarili niyang mga nabigong pagtatangka sa renovation ng punong tanggapan ng United Nations at ang pagiging epektibo ng mga wind power plant na iyon. At narito ang isang direktang sipi. Hindi na raw kailangan ang mga baka, sabi ni Trump, at gusto raw patayin ang lahat ng baka, pero di niya ipinaliwanag kung bakit. Ganun lang, parang slip of the tongue. Hindi naman talaga slip, pero ayun, hindi na raw kailangan ang mga baka. Kung mayroong isang malinaw na tema, marahil ito ay ang pagpuna kung paano nilulutas ng karamihan sa mga bansa sa mundo ang mga issue at ang pagpapahayag na mas maganda raw ang kanyang paraan. Siguro baka ito ay isang alusyon o paraan lang ng pagsasalita, pero kahit na ganoon, medyo kakaiba pa rin pakinggan. Sinabi niya na sa Asya, kadalasang direktang itinatapon ang basura sa karagatan. Sinabi lang din niya ang linyang iyon sa isang punto, at pagkatapos ay ipinagpatuloy lang niya ang kanyang pagsasalita. Ayan. Kaya ito ang mga pangunahing punto ng sinabi ni Trump sa pangkalahatang asembleya ng United Nations. Noong nakaraan, sinabi ng tagapagsalita niyang si Karoline Leavitt na ito raw ang pinakamalaking talumpati tungkol sa panlabas na politika na maririnig ninyo. Ayan. Pero kahit ganon, tinalakay pa rin ni Trump ang mga issue tulad ng taripa at taripang pangkalakalan. At sinabi niya na ginagamit ng Estados Unidos ang kanilang patakaran sa taripa bilang mekanismo ng pagprotekta sa soberanya at seguridad ng bansa. C P. Sa Estados Unidos, gusto namin ng kalakalan at aktibong ugnayang pangkomersyo sa lahat ng bansa. Sa lahat, gusto naming tumulong, tutulong kami sa mga bansang ito, pero dapat patas at kapwa kapaki-pakinabang din ito. Dagdag pa niya, ang mga bansang lumabag sa mga patakaran ay nagdulot ng negatibong epekto sa mga bansang sumusunod sa mga patakaran ng kalakalan. C P. Kaya ngayon, naglalagay ng taripa ang Estados Unidos sa ibang bansa. Katulad ng matagal na ipinatutupad na taripa sa atin, ginamit din natin ito bilang proteksyon noong administrasyon ni Donald Trump. Tinitiyak ng taripa ang maayos at matatag na sistema para sa lahat sa hinaharap.
Narito pa, binigyang diin ni Trump na ang Kristyanismo ang pinakainuusig na relihiyon sa buong mundo. Ngayon. At isang sipi, protektahan natin ang kalayaan sa pananalita at kalayaan sa pagpapahayag. Protektahan natin ang kalayaan sa relihiyon, kabilang na ang pinakainuusig na relihiyon ngayon sa mundo, Kristyanismo. Ingatan natin ang ating soberanya at mga katangiang nagbigay ng kakaibang ganda at pagkakakilanlan sa bawat bansa. Sa madaling salita, ito ang pangunahing mensahe ng Amerikanong Pangulo sa United Nations General Assembly. Paalala, may meeting siya kay Ukraine President Vladimir Zelensky. Pagkatapos nito, magkikita tayo mamayang gabi para talakayin ang kasunduan ng mga Pangulo ng Ukraine at Amerika. May mga parating pa tayong episode tungkol sa napapanahong issue. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel na ito, siguraduhin ninyong gawin ito. Pindutin ang like, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-iwan ng inyong komento. Sa episode na ito, isulat ninyo ang inyong opinyon tungkol sa talumpati ni Donald Trump. Nagustuhan ko lalo ang biro niya, tulad ng tungkol sa mga baka na parang hindi na raw natin kailangan. Isulat sa komento ang nagustuhan ninyo. Hanggang dito na lang. Ingat at paalam. Itutuloy.